Pre, ba't umalis ka dun?
Paano hindi aalis? Iniwan ko yung trabaho doon.
Bakit?
Paano bakit? Puro ako na lang. Halo, buhat, ako lahat nagtatrabaho. Yung mga kasama ko, paikot-ikot sa side. Walang ginagawa. Porket kumpare yung foreman.
Ah, kaya nga umalis ako dun eh. Ganun kasi nangyayari.
Galing ka ba ron?
Oo.
Ah, walang kwenta ron.
Ay, buti nga na nga lang, sumunod ka.
Eh, yun talaga gagawin ko. Ikaw napapagod eh. Porket kumpare yung dalawang kasama ko ng foreman, pero walang ginagawa, puro utos sa akin, utos lahat. Ako gawa ng gawa. Anong klase yan?
Ayun din nga napansin ko pare.
Oh, di ba?
Puro na lang ako inuutosan tapos sasabihin sa akin, oh, buhatin mo to. Dalhin mo to. Tapos sila wala.
Nakakainis yung ganyan. Nakabwisit yan.
Ang hirap ng kasama, no?
Mahirap talaga kasama yung mga ganyan. Ang tatamad.
Problema kasi kay Forma, kinukuha niya mga kumpare, tapos mga kuyakoy pa.
Kinukonsinti kasi. Kaya
Eh, mga, paano kasi kumpare nila?
tapos, may overtime pa.
Oo.
Tapos ako hindi ako bibigyan ng overtime. Pero yung kumpare niya, yun ang bibigyan ng overtime.
Ah, binibigyan?
Oo, 3 oras. Ako humingi ng isang oras, hindi ako binigyan.
Ay, nangyari din sa akin yan.
Ay,
Sabi sa akin, wag muna daw ako mag-out. Kasi mag-o-overtime. Kasi may kailangan tapusin. Eh, nangyari nung nag-file ako ng overtime, hindi ako binigyan.
oh. Oh, kita mo eh. Nakita mo bulok na sistema dyan.
Hmm. Hmm. Tapos yung huling dumating, sila pa yung nagkaroon ng overtime. 'Di ba?
Kupal.
Oh, dapat undertime sila, 'di ba? Oh.
Hmm. Wala dyan.
Dapat sila dapat yung mag-overtime kasi undertime nga sila, dapat dadagdagan nila ng oras nila ng pasok. Eh hindi, sila pa yung nagkaroon ng overtime eh.
Oh, tama yun. Oh, yun nga yun. Ganyan ang nangyayari dyan sa loob.
Oh, eh ako, hindi rin ako binigyan eh. Oh.
Okay.
Anong nung nag-file ako ng overtime, sabi sa akin, alam mo kung sabi sa akin?
Oh.
Ito bagang oras na to, i-overtime mo pa, hindi ba dapat ano na lang, tulong mo lang sa kumpanya, sa ginagawa.
Uy, may ganun? Walang ganun.
Oo, yun ang sabi sa akin eh.
Ay, walang ganun.
Kaya hindi na ako nakaimik.
Tulong. Oh, yan.
Sabi sa akin, oh, i-overtime mo pa ba to, itong oras na to, para lang, kasi may nahabol lang tayo na project, matatapos lang.
Oo.
Oh. Hindi na ako umimik nun. Wala na, hindi ko na ipinail. Kasi sinabihan ako, parang nag ano sila eh, parang, ano ba yan? Ah, i-overtime mo lang konting ganito, ganyan.
Oh, di.
Oh.
Problema yan, babayaran ba?
Eh hindi, paano nga babayaran? Eh, sabi nga sa akin eh, i-overtime ko pa daw yung ganung 3 oras lang daw naman.
Oh. Oh, di ba?
O, tulong na nga lang daw kasi naghahabol daw ng gawa.
Parang tulong. Tulong, ano yun?
Oh.
Papakabawi ka, tulong.
Eh, tapos ay nakita ko yung mga nahuli, binigyan ng overtime, 3 oras, 4 na oras pa nga eh.
Mga tamad nga, ayaw mo na yun.
Hmm.
Intindihin yun.
Kaya yun ang mahirap.